Good evening, everyone. Good afternoon, good morning. Ayan, kung saan man sulok makarating ang video ito. Welcome to my vlog. Now we are here in Cogon ng Cagayan de Oro City. Andito nga pala tayo sa shawarma. Kung mapansin nyo, Kalurilay, mabenta ang kanilang shawarma. Kasi nga, oh, tingnan mo naman, ang daming tao nag-aantay, pila-pila. Ayan. Masarap kasi yung shawarma nila. Hindi pa naman ako nakatikim. <laughs> Pero iyan ang usap-usapan nila dito sa mga gilid-gilid ko. Napakasarap daw kanilang shawarma. At saka malinis ang pagkagawa nila. Kita ninyo naman ang mga nagtitinda o yung trabaho nila o. Ayan. Ang tagal ng order natin, Kalurilay. Tingnan mo naman o pila. Ang daming namimili. Ay, natawag na ang number natin. Ito na, magpapaalam na ako. Oh, looks delicious.